Naman po.
<clears throat> Okay, magandang tanghali.
Alam ko na.
Magandang hapon pala.
Pag out of town tayo, pumunta tayo sa beach.
<laughs> Hapon na pala.
Ha?
Hapon.
Yay! Kailan?
<laughs> Ngayon, nagmimerienda po kami. Ang aming merienda ay wala pong iba, yung kamote na nilaga.
Sige na, come on.
Ito. Mapino yung laman. Mukhang masarap. Ano? Yung mga ganitong klase kamote, ako gusto ko ito.
Bye.
Pati balat kinakain ko.
Oh, sige na. Pumasok ka na. Huwag kang magpapahamog. Masama sa'yo. Masama rin para sa baby.
Sige.
Ang merienda nito, lalo na ito, root crop.
Luigi, anong oras ka babalik?
Ito yung tinatawag nilang alternate
Nahanda pa ba ako ng hapunan mo, Monchet?
Kakain dito.
ng bigas. Sa ibang lugar, wala kahit walang bigas, kamote lang.
Dito ka ba magla-lunch?
I doubt it. Pag medyo ginabi ako, mag-dinner ka na. Huwag mo na ako hintayin. Ikaw nang bahala dyan.
O sige, mag-iingat ka, ha?
Mga palabas naman, magaganda rin. Yung iba, no,
Ito, bigay ng Diyos ito.
meron pa nun.
Kasi, biblically speaking, lahat ng kinakain ng tao galing sa Diyos. Ayon sa Mateo 6:9, kung saan itinuro ni Jesus na bawat kakainin ng tao galing sa Diyos. Ama namin, nasa langit ka. In verse 11, anong sabi ron? Bigyan mo kami ng aming kakanin
Luigi, gatas mo, oh.
Ayoko!
sa araw-araw. So, ano mang kinakain mo?
Luigi, inumin mo na ito.
Basta pagkain yan,
Ayoko sabi eh.
Tama na.
yan ay bigay ng Panginoon Diyos sa inyo.
Sige na, Tarsi. Bakit ba? Di ba nagkasundo tayo isang araw lang ako pwede magstay dito?
Sana bukas ka lang umuwi. Wala akong kasama rito eh.
Darating naman ang mami mo. Siya naman ang makakasama mo dito.
Ay, lagi ko naman kasama ang mami ko eh. Ikaw, hindi. Buti pa. Wala ako sa dagat eh. Sige ka, magkap
Luigi, ayoko ng ganyan, ha?
Bye-bye.
Ayoko ng ganyan, ha? Ayoko ng ganyan. Kanina, saya-saya natin, tapos inaaway mo ako ngayon.
Masarap.
Kasi, ikaw na bahala sa bata ha. Painumin mo ng gatas. Doon muna kayo sa loob ng bahay hanggang di dumadating ate mo.
Opo, sir. Daddy!
JP. JP De Guzman.
Meron pa? Pahinga.
Ayun o.
Magkano mo binili yan kay Ate Linda?
Richie, huwag ka na makialam. Babalik naman yun eh.
20.
Ba't mo ba binabalatan?
Babalik.
Eh, ba't di mo babalatan? Balat niya. Ito meron bahaging may ulalo eh. Yun lang naman. Kasi si Ate Linda mukhang ulalo. Sino ba yung kaaway niya? Na bumibili. Sabi niya, tigilan mo nga ako. Sabi niya. Sabi niya, sungit-sungit mo.
Daddy?
Standby doon, eh, natatawa ako. Sungit-sungit mo. Ay, bumalik siya.
Daddy.
Kasi may sakit yung anak mo.
Ate, hating gabi na po ah. Hindi pa ba kayo kakain? Baka nagugutom na po kayo.
Bakit wala kang kuya mo?
Hindi ko po alam.
Wala bang pinagbilin?
Wala po.
Saan pupunta yun? Wala ka bang alam na pwede niya puntahan?
Wala rin po.
Binabanggit siguro sa'yo, nakalimutan mo lang.
Hindi po talagang wala.
Dito raw siya maghapunan.
Hindi ko rin po alam.
Puro ka ewan, puro wala. Wala kang alam sa mga kinikilos ng mga tao dito.
Ate, huwag kayong magagalit. Masama sa inyong kalagayan, ate. Huwag kayong magalit.
Ah, wala kang pakialam.
Gusto niyo?
Buntis siya.
Bigyan ko na lang kayo ng gamot ninyo.
Inumin niyo ako ng gamot. Kukonsumin niyo ako. Sige, lumabas ka na.
<laughs> Ay, ay, dito ka. Bumalik ka rito. Balik. Balik dito. Amen. Dito. Oh.
Meryenda. Eh, may palaman sa baba, tinatamad naman ako buo.
Parang kumain ng kanin ito.
Ay, pero ano, iba ang, ano niyan, ang kanin, carbohydrate, yan hindi. Kaya nga, advisable yan sa ano eh, mga diabetes. <laughs> Si Rin. Hinihintay niya si Christopher. Naku, baka magkalkal siya. Makita niya yung ano, kung saan pumupunta si Christopher. Dito ka, dito. Hindi, may lang. Dito, dito, dito. Uy! Shh! Ay, nakita yung litrato ng bata. May telepono. Nakalagay. Dati, tele-telepono lang.
Hello?
Hello? Sorry ako nakastorbo ako ng ganitong oras. Si Miss Reyes ho ito. Iniwan sa akin ni Mr. Lorente ang number na to in case na may emergency tawag sa kanya.
Si Mr. Ramon Laurente? Nandito siya kanina pero umalis silang maaga.
Sila? Sino sila?
Si Sir Ho, si Ma'am Pat at si Luigi, pupunta sila ng Punta Baluarte at bukas yata babalik.
Ganun ba?
Pero may pagbibili, Miss Reyes? Miss Reyes?
Wala. Wala naman. Thank you.
Pupunta, ay, pupunta na siya. Siya.
Naku ate, saan kayo pupunta? Hating gabi na. Pinagbili ni Monchit na huwag kayo alis. Magagalit sa akin yun. Ate, kung kayo umalis, kabilin-bilinan ni Monchit, huwag kayong pabababain o kaalisin. Ate, parang awa niyo na sa akin, ate. Magagalit si Monchit at saka hating gabi na. Delikado ka sana, ate. Parang awa niyo na, huwag kayo umalis.
Sumama ka na.
Ate, maawa kayo sa akin, ate. Ate, pagagalitan ako ni Monchit, ate.
Hindi ka dapat nakikinig kay Luigi. You might be spoiling him. Kawawa naman si Mariel sa kakahintay sa'yo sa Maynila.
Okay lang. Sanay na sa akin si Mariel.
Kawawa naman siya. Pakasalan mo na. Kawawa naman magiging anak ninyo.
I'm sorry.
Ma, kailan mo ba ako patatawarin?
Huwag ka magparami ng bastado sa mundong ito, Ramon. Pakasalan mo na ang Mariel na sinasabi mo. Huwag mo sabihin sa akin sa loob ng 6 na taon, hindi mo siya totoong mamahalin.
So, ayun na po, no? Nakaraos na sa meryenda. Masarap. Wala tayo kamote. <laughs> Tubig naman.
Thank you, miss.
You're welcome.
Okay. Inyo pong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Like, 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 share na share. Kayo mga na-share, mag-share po kayo sa iba. Ito po inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all. Bye-bye.